Ito yung pagkain ng may trangkaso. Itong adobo, tinawagan ko kaninang maaga yung kaibigan ko dito kung anong ulam niya. Sabi niya wala. Kasi nagki-crave na naman ako ngayon ng adobo. Sabi niya meron ako ditong manok pero konti lang ilang, hindi ko niya sinabi kung ilang pakpak lang meron siya, pakpak ng manok. Sabi ko, ay adobo mo kay, ayan, inadobohan niya ako.
It's shaman.
Yeah.
Why?
Where is the shaman? Inadobohan niya ako at dinalhan dito. Nilagyan niya pa ng isang egg. Tapos yung luto ko pa rin nung nakarang, kahapon ba yun? Ako nagluto kahapon ng pansit. Ayan, kaya yan ang ulam ko ngayon. Actually, hindi ako nawala ng gana sa pagkain. May mga kinikrave lang ako na gusto kong kainin. Parang, ayun, nabibigay naman. Nilutuan ako ng kaibigan ko. Kaya thank you so much sa kaibigan kong nagluto sa adobong pakpak ng manok. Thank you, thank you. Ayun, kakainin ko na. I'm so happy kasi naisip ko pa itong gusto kong kumain ng sopas or arroz caldo or what. And then surprisingly, my friend, yung nagbigay din sa akin ng adobo ng manok nung nakarang araw, ngayon tumawag siya sa akin, sabi niya, bumaba ka, lumabas ka. Dinala niya ako nito. Oh. Sabi ko, tuwan-tuwa ako kasi ito ang nasa isip kong gusto kong kainin. Kasi ewan ko, itong nararamdaman ko ba, wala akong ano sa pagkain, pero may mga kinikrave lang ako. Isa ito sa kinikrave ko, ayan. Ito, binigay sa akin ng aking kaibigan. Mainit-init pa, hinatira niya ako. Tuwan-tuwa ako. Mainit pa, kaya kainin ko. Nako, thank you so much sa aking kaibigan. Nabigay na naman ang aking cravings. Napagbigyan niya na naman. What did you say, Rina? Ay, ano, so, kikain, uupakan ko na to, guys. <laughs> Uupakan talaga. <laughs> Thank you, thank you sa aking kaibigan. Mahal na mahal na pala ako. Alam niyang masama pakiramdam ko, talagang pinagluluto ako. Sabi niya, oo, alam ko kasi yun nga siguro, nung siya nakaramdam ng gano'n. Pero nung siya nakaramdam ng gano'n, wala akong nailuto sa kanya. <laughs> Kasi hindi nga ako, sabihin natin, yung luto ko ay hindi ako nagbibigay ng, tawag nito, hindi masarap kung sa iba, pero kung sa amin ni Rina ay masarap. Kasi nga, yung paprika lang at salt ang binibigay ko. Eh siya, kompletos, rekado siya pag nagluto. Kaya yung mga luto ko ayaw nun. Pero pag siya nagluto, gustong gusto ko kasi masarap nga, maraming sahog na, hindi sahog na meat, kundi yung may mga sauce siyang nilalagay. Tapos may mga, ano pa ba yun? Maggi, ano ba yun? Tawag kaya masarap. Kaya ayan, kakain na ako. Thank you, thank you, kaibigan ko.